Inatasan ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III ang mga pulis na paigtingin ang operasyon laban sa ilegal na droga. Sa pagharap ni Torre sa media, sinabi niyang ang magiging bagong batayan ng performance ay ang bilang o yung dami ng maarestong drug suspect.
Kasama sa metrics natin ang number of arrest. Paramihan. Sige. Paramihan. Kung noon ay, make sure that everything that we do are within the ambit of the law. No? Aresto. Kaya kanina sinabi ko, magtaas kayo ng kamay sa judge. Kasi kung talagang magaling kang pulis, hindi ka papayag na yung kriminal na yan, they're going scot-free. And there's only one way of doing that. Arestuhin mo sila, dalhin mo sa husgado. Dadaan ka sa piskalya, taas mo ang kamay mo, sasabihin mo, "Ito ebidensya ko." Kumbinsin mo ang piskalya. Those are the things that primarily will be the metrics of performance of individual policemen.
Subalit paglilinaw ng bagong PNP chief, dapat mahuli ng buhay ang mga sospek at hindi nalalabag ang kanilang karapatang pantao. Bibigyan din ng serbisyong legal ang mga pulis na makakasuhan sa kasagsagan ng kanilang trabaho.
Tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay yan. Oh. Andyan ang human rights. Andyan ang media. Andyan ang mga abogado. Ay pag magreklamo yan, dito ka naman babalik sa loob ng internal disciplinary machinery. Andyan ang Internal Affairs Service. Iimbestigahan, titingnan kung tama ang iyong ginawa. Okay? Pero huwag sila mag-alala. I'm directing the legal service to provide them with the lawyers that will defend them kung may mang aasunto sa kanila. So, legal service will be providing them with legal assistance. Yun naman ang metrics ng aking mga abogado dyan sa legal service. Paramihan naman ang panalong kaso. Depensahan nila ang mga pulis.
Si PNP Chief Police General Nicolas Torre III.